Magandang araw mga katornilyo. So ito ang aking gagawin. Ang unit ay Mitsubishi Super Great 10-wheeler, close van 10-wheeler. Yan mga katornilyo. Yan yung ulo niya, ito yung body niya, close van siya mga katornilyo. Ang problema niya mga katornilyo, ito. Ito yung naging problema mga katornilyo. Yung torque rod bolt nahulog. Ito yung torque rod bolt nahulog. So wala na siyang torque rod bolt mga katornilyo. So ito yung torque rod nagdudugtong dun sa chassis. Yan. Nagkukonekto dun sa chassis, nagdudugtong para hindi maghiwalay itong kaladkad, no, ng gulong sa likod. Yan mga katornilyo, yung gulong sa likod. Yan. Yan ang nagdudugtong dun sa chassis, torque rod na to. At saka itong katawan ng kaladkad. So nahulog. So nahulog mga katornilyo yung tornilyo, yung bolt ng torque rod bolt ng torque rod. So meron ako reserba dito mga katornilyo. So ito yung aking reserba na tornilyo. So kakabitan ko yan mga katornilyo. Ito. Yung nahulog sa daan mga katornilyo. Sa layo ng biyahe. Biyaheng Bisaya. Yung mga katornilyo. So kakabitan ko muna mga katornilyo. Ayan mga katornilyo. So lalagyan ko muna ng kalso. So ito-double nut ko yan mga katornilyo. Ito double nut. Yan. Bali double nut, ito double nut para siguradong hindi mahulog. So, sa layo ng biyahe mga katornilyo, no? Biyaheng Bicol. Ang laging biyahe nito, malalayo. Kaya nahulog yung torque rod bolt. So ito pa yung mga katornilyo, ang ito double nut ko. Ito rin yung kabila. Kaya mga katornilyo.
So ihigpitan na lang yan mga katornilyo. So ito yung isang nut niya. Ito yun naman yung isang nut sa kabila. Ito double nut ko yan mga katornilyo. So ihigpitan muna yung isang nut. Yan mga katornilyo, mahigpit na. Double nut para hindi basta-basta luluwag at hindi na mahulog. Kaya mga katornilyo, mahigpit na yan. Ito yung kabila. Yan, mahigpit na yan mga katornilyo. So mahigpit na mga katornilyo. So ito double nut na lang.
Yan, mga katornilyo, lapat ko lang. I-double nut para hindi basta-basta na mahulog. So yan mga katornilyo. So okay na yan mga katornilyo. So hindi na mahuhulog yan. Gawa ng double nut na. May lock na siya. Kabilaan. Yan lang mga katornilyo. Mitsubishi Super Great ito. 10-wheeler close van 6M70 ang makina. Yan mga katornilyo. So okay na yan mga katornilyo.